Ah,
Alakay?
wala lang.
Bibilangon.
Yan lang.
Ah, sir. Apa pangatong Ay manlabay na uya ay may
Oh.
Po.
Pwede po.
Ah.
Opo.
Magkano daw?
one twenty, ma, sir.
Ah, pwede naman ano. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Nandito tayo sa Masinloc. Pinasyalan muna namin ang fishport, yung bagsakan nila dahil napakaaga pa, six fifteen. Oh, ayan, naandoon yung palengke. Ayun lang yung palengke mga ka-farmer. Dinala na namin yung sasakyan. Ah, tayo silipin natin kasi ano ngayon eh, nag-off yung uh, habagat. So pag nag-off ang habagat, aatake tayo. <laughs> Ayan, ang target natin ngayon ay, alam nyo na, hindi ko na kailangan banggitin. Sabihin nyo naman eh, ay, why? Susi. Ay, nasa yung susi? Saan ko ba linagay? Ayun naman pala eh. Kita nyo yung Red Bull. Di ko man ininom yan. Pang emergency lang. <laughs> Makalat naman talaga. Normal yun. Okay. Let's go. Napakalapit lang po ng fishport dito. Shout out pala kay Ate Marita Pascua. Ayan, happy happy birthday po sa inyo. At syempre hello na rin kay Mami Zenny. Ayan, ingat po kayo. Marami pong uh, nagmamahal sa inyo. Especially dyan, syempre. At napakapalad po ninyo at uh, syempre, uh, uh, dito. Meron po kayong katabing anak dyan. Ayan. So, oo. Stay strong lang po. Tapos tayo naman ay pupunta na ng, uh, ewan ko may mayroon ba? Kasi pinun, uh, tinawagan ko yung aking kaibigan si Ray. Ang sabi ni Ray ay, uh, huwag ka na munang pumunta. <laughs> Kasi wala pa siyang huli. <laughs> Hindi, sabi ko pupunta ako sa fishport kasi limited lang ang time namin. E tingnan natin. Kasi ako naman iniisip ko ay baka wala pa yung mga bangka. Iniisip ko kasi, tawag dito, siyempre ang tagal po ng panahon na walang, di makapagpalaot siguro. Di ba? So nung nag-break yung habagat, baka ako nag uh, sabay-sabay nagpalaot yung mga uh, mangingisda at maraming mahuhuli. Pero mukhang wala ah. Maliit lang kasi itong ano nila, konsignasyon. Ayan oh. Sablay ata ah. Baka wala pa.
Mga papunta pa lang. Magkikimarites muna ako. Ah, ayan mga farmer, mukhang bokya tayo dito. At uh, wala daw gaano talagang isda. <laughs> So ayan, yung mga hinihintay namin, mga namusit yan galing laot. Mga namusit na daw. Yung mga isda daw ating mga madaling araw daw ata nag-umpisa, mga four thirty, three o'clock. Kaya lang, tingnan nyo naman po, tuyong-tuyo yung ano no, yung flooring. Supposed to be kung marami, dapat hanggang ngayon mayroon pa ding mga isda. So ibig sabihin talagang uh, ano, matumal. Ang harang daw yung mga inchik eh. <laughs> Eh, alam niya naman ang Zambales po eh nasa harapan lang po nila yung mga inchik na andyan. Kaya hirap na hirap po ang mga mangingisda dito. Umaaray talaga. Eh talagang ganon. So ayan, ano kaya ang huli nito? Ano ba naman ang laban nila? Tingnan nyo naman ang mga bangka, isang palo lang yan, butas yan. Oh. So ito yung mga namusit, ay halos sabay-sabay na rin silang bumabalik pero halos wala, no. Nung nakaraang summer mga ka-farmer, three hundred ang isang uh, ano niya na, isang uh, palanggana na malaki, three hundred pesos dilis. Oh. Eh ngayon, pusit, minsan wala. Ano, mahal ang pusit ngayon. O tingnan nyo, yan lang atang nahuli. Kimarites na tayo. Kawawa talaga mga mangingisda. Ay, kakaunti. Swerte sila kung nakakahuli ng tuna.
Vlogger po kayo na vlogger.
Konti.
Sabi ko na nga meron kang YouTube eh.
<laughs> Nakailang balik na rin ako dito. Wala talaga na. Doon na lang ako sa palengke.
Meron dun eh.
Ha?
Nahuli yan.
Hindi, pero ibig sabihin, puro pusit lang, ano?
Hmm, puro pusit.
Ayan na. Hmm. Ah.
Alakay.
Wala yan lang.
Ito bilangon. Ano daw malina, tawin, tawin sa
dose. twelve kilos. dose kilos lang magdamag.
Wala, gamitin dito mamaya. Dito sa mga mamaya.
Baka naman yan, binawi ako na.
Alam mo na?
Magkape ka? May kape ka na? Kape?
Mga kina.
No?
Puta tulog.
No? Main.
Lano, ay.
No, main.
Ah, basta nga na basta ka, daming. Hmm? Ya, na kasawaan.
Wala.
Tinapay.
Walang huli. Yun lang.
Maluro ka rin, kung tayo na mo tang panalo.
Lang kapyari.
Di ba handok wa mo, tandokon mo lo.
Handok, wa mo, ambo handok.
Nahanda.
Oh, regalo mo, abo mo. Kape ka, yari, ba regalo to lumayo.
Oy,
Puro?
tawang kay ko mo na.
Puro kay.
Oo.
Magpuro, kuha mo sa puro doon.
Ang takaw na kauson. Masilalat lang kauson.
Ay, parehas ta. Balita ko yung ako ni Boss Mano.
Oy, sana mo nakarami.
Luwahilaw ako, luwahilaw ako, tabi ko luwa tayo ng gabi.
Luwa, luwa, luwa. Ah, madam, may salt ba yun, madam?
Ano yun, idol? Idol ko to eh.
Hindi yung ano daw, nasira ang ano niya.
Umin niya pang luwa-luwa.
Eh, tinatanong niya, samantalang ako, hindi niya sini- nasisira pa ako. Hindi ko tinatanong. Ay, nilagnat-lagnat ko to.
Hindi. Ano, nire-rewind ko lang.
Ha? Nilalagnat-lagnat ko to.
Ang swerte mo lagi, kuya. Lagi kang maraming huli.
Sana ako. O, eh, ko na ko ha, kagawin na na.
Oh!
Dapat na.
Hindi naman may alaga kang sirena doon.
Pusit ni Mami.
Kinuha na si Prepala.
Hindi, ginawa mo bago?
Kinuha na pala.
O kape oh.
Pinadala na, pinadala.
Ito, dura ko rin mawata ka rin.
Oh, dose.
Eh, ikaw na na, Len.
Kasi naman twenty.
twenty.
Kasi lahat ito eh. Tapos, gawin man twenty, tapos sa inyo na lahat yan.
Pagkasama mo na yung bangki, mo na.
Ah?
Hmm.
Patay ang nag patay ang naglason.
Patay ang naglason.
Gawin twenty, sa inyo na lahat yan.
Sunod na. Oh.
Ikaw na nga kukuha doon, ano? Dak, ay ano? Ikaw na nga kukuha doon. Yung alang gagas.
Ba talagang veterano.
Kamukha ta nakala ko ah.
Ayos, tapos pagmura na yung pusit.
Boss!
ninety kilo, thirty.
Ha?
one hundred?
Lalagay na sa niya dos.
Posible namang one hundred lang.
Wala.
one hundred madam daw?
Wala na eh.
Quatro.
Apat.
Quatro.
twenty-four. Minus tax. <laughs> Ayan. Bago na naman dating. Naka twenty-four yung isa, dose. Ngayon twenty-four naman siya. Uh, minus tax pa. May tax pa eh. Pag marami ang huli, kanya-kanya ang dampot, okay lang sa mangingisda. Mahal ngayon. Ayan na yung mga ano, datingan na. Ayan, ayan. So kung maka thirty kilos ka, jackpot ka na pala. Ano pa yun? Pusit kalawang pa yun. Hindi yun yung pusit na maganda. Ito, oh, naka, ano, nakababa yung likod. Mukhang maraming huli nito. Oh. Aswang. Eh, aswang yun. Oh. Tingnan natin. Anong oras sila umalis niyan, kuya?
Hapon.
Kahapon.
Oo.
Grabe, magdamag, ano?
<laughs> Sabay-sabay ka mo ah.
Usap-usap kami dun eh.
Mga ilang oras naman po bago makarating doon sa spot?
Ay, kaubusan.
Mga uh, twenty miles siguro ano ang pinuntahan nila, thirty miles.
Ha? Ito kay ano, isip mo, kay ano?
Oo. Mga magkano naman ang puhunan sa gasolina
Pa ganun din.
Sigarilyo daw.
no, pagka gano'n?
Palagay mo na, uh, krudo yan eh, palagay mo na seven hundred.
Krudo.
Murahin mo na,
Krudo na yun, ano? seven hundred, ano?
Oo.
Murahin.
So kailangan mo pala makailang kilo.
mura-mura na lang, ayaw pa maglaban.
Oo.
Ang target mo mga ilang kilo? Sabihin mo, yung mga twenty-four pwede na yun, panalo na yun.
Eh, pwede na yun, oo. Meron na silang eight hundred doon kung
Magkano ba kilo ko yung kuha dito?
hindi ko alam kung magkano ang kilo.
Medyo mahal yan, sigurado, no?
Oo.
So kung maka thirty ka pala, forty, pero mahirap, ano?
Mo.
Mm, oo, mahirap.
<laughs>
Wala lang palali. Ah, talaga.
Yung isa, dose lang eh.
Paano man naka, nakapahipal ka?
Mm.
Bolo.
Di pati ko. So, mamaya puyat.
Ay, kay ganda ng trabaho, Pampanga. Sukat tumaaw.
Nagbakasyon lang, Chief.
Uh-huh.
Babalik na naman.
Ay, gato-gato yung bukat rin ito. Nakuha yung bukat maalo ka tawa rin. Kaya mo katag.
Mailok ito, liglig namin. Tao, mailok.
Kaya mo.
Mura mga mabait.
Ayan mga ka-farmer, from uh, ano tayo? From uh, Fishport to Masinloc muna. Tuloy na natin yung vlog dito kasi dito tayo sa kabila. Ayan, eh mahina doon. Pero tiningnan ko na mga ka-farmer, daming sungayan. Kaya lang four fifty. So ayan, abangan nyo sa ano, next vlog. Pero kakain muna kami. Nag-prepare pa lang naman sila kasi ano pa lang, alas siyete oh. Pero silipin natin tong likod kasi itong likod po ay uh, meron din ditong mga naka ano, naka tawag dito, naka nagbebenta. Si nanay. Silipin natin dito si nanay. Sa sa kabilang side. Ewan ko kung naandyan na, pero ever since naman ay naandyan siya. Oh, may labong saluyot pa rin, oh. Oh. Silip tayo dito. Teka. Ayun. Oo.
Ah, sir. Apat ang atonding.
Mm.
Ay manlabay na uya ay may uraon.
Gusto mo yan, sir?
Yung dilis po magkano?
one fifty na ako isang kilo.
one fifty ang kilo.
Pahiya pa ito ng order yung papangaton ni madam.
one hundred fifty ang kilo.
Uya ka na ay ano?
Tayo sa kabila, bebe. Tingnan natin si nanay doon. Na. Silipin natin si nanay. Yung, yung doon sa kabila. Kung ano. Tingnan natin. Ah, dito na tayo dumaan. Alam ko doon yun or dito. Hindi ko na masyadong kabisado. Pero, alam ko, dito sa may side. Kung hindi, di yun na yun. Medyo nalilito ako dahil nagre-renovate pa po sila eh. Nag-aayos sila eh. Kaya medyo magulo ang setup. Si Bebe, sunod lang ng sunod sa akin. Ayun, andito nga si nanay. Oh. Yung suki ko yan eh. Tingnan natin kung anong meron sa kanya. Ah, bangus. Ayan, mayan, laki.
Okay, twenty. Bangus po, one twenty. Ay, sir. Taga-ano ka naman, sir? Vlog.
twenty, twenty eighteen
Ka-farmer. Suki ko yan sa ka-farmer eh.
cellphone.
Wala na, wala kayo ngayon, ano?
Walang ganong isda, sir, ngayon.
Galing nga kami doon sa puwer, sa fishport.
Sport po, sir, wala.
Wala.
Tuyong-tuyo yung ano, yung yung sahig.
one twenty.
Anak ng tipaklong. Ang tagal namin naghintay, isang oras.
Wala, sir.
Wala masyado, sir, ngayon.
Ang huli ng uh, yung bangka,
Salo, mga salok.
Ito yung sinasabi niya.
dose kilos na pusit.
Ito yung sinasabi niya, naglagi ako sa video, ka-farmer. Kilala, kilala.
Tapos ito, pwede natin paganan.
Alin?
Ito.
O, madam, pantaing po.
Pwede po.
Opo.
Opo.
Magkano daw?
one twenty, ma, sir.
one twenty kilo.
Ah, uh, pwede naman, ano?
Tapos gulay.
Opo.
Oo, idaing natin.
Oh.
O, pwede naman.
Ilang kilo, sir?
Madadala na ba natin? O sabagay kahit hindi na natin, tayo na magdaing. Gusto mo ay.
Hmm.
Trabaho na eh. May yelo naman ako eh.
Kailangan, ano ka rin dyan.
May pang-yelo. Wala man lang dilis, ano. Huli kong punta dito, three hundred yung isang banyera.
Meron, sir. Opo.
Isang ganon. three hundred.
Ngayon, nagtaas na.
Magkano po ngayon? Pero benta ni nanay, benta ni nanay nun, eight hundred.
three five? Ay, di wa!
Oh! <laughs>
<laughs>
Ngayon, ngayon sir, mahal, mahal ngayon.
Magkano yung maya-mayang malaki? Sarap niya na.
Ah, three fifty, sir.
Ang kilo. Okay pa rin.
Tignan ko po yung
Wala kayong sungayan, ano?
Ilan?
Surahan, wala.
Ah? Limang kilo daw, an.
Kaya na ba yung limang kilo?
Ma, yung mala, maliliit lang doon, ganito.
ganyan pong mga size.
Kuya, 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 kuya.
Ganito size.
Yan.
Mag, uh, Brethren Day.
Pangdaing talaga.
Ayan.
Uwi na kayo, sir?
Mabilis siguro. Di pa, mag-umpisa uh, pa lang. Ikot pa ako ng Santa Cruz.
Ah.
Bibisitahin ko pa po yung kaibigan ko dyan sa Lucapon North.
Binisita mo.
Mangingisda din.
Ngayon, binisita mo ako, sir.
Sina, sabi niya nga sa akin, huwag ka munang pumunta, wala pang ganong huli. Matigas ulo ko eh.
<laughs>
Ito na dyan, sir, pumunta ka dyan, yung sa ano, sir, no?
Oo, summer, maganda maming mamili.
Bila mo. Ang bili mo, ma'am?
Pupunta pa kayo doon, te? Hindi na.
Ang lot? three fifty.
Mas maganda ata ang benta ni, ni nanay dito eh. Ayaw nang pumunta doon, ano?
Sige. Hindi, punta ako doon, sir. Eh, nakanda.
Ah, wala naman kayong ibebenta gaano pala.
So, ano yan? two sixty.
Ang four niya na po to, five point five.
Hindi na kayo ito.
Oh.
six sixty po. six sixty po.
Ito lang. Pero tayo maganda. seventy-one four.
Ay, kuya, eh, ano mo daw siya? Daingin mo daw.
Ito maganda oh, maya-maya.
Daing mo daw.
Umura talaga.
Taba yan, sir.
Ito,
Yan, sir.
oh, ang kilo.
one fifty yan, sir.
Hindi, fresh to.
Tres yan.
Oo. one fifty. Pero kung ito lang, masarap ito sa Bicol ang tawag namin dito.
Danggit.
Danggit, tapos sa iluluto mo lang sa kalamansi. Sinuwan.
one twenty.
Di ba? Ang tawag yan ay sinuwan. Meron din siguro niyan doon. Baka meron din doon. Sana ito na naman, ito na naman tayo.
Tandaan niya yan, oh. Tandaan. Meron pa? Ilan? Ilan?
Ito galing namin yan dito lang po sa fish cage ano.
Opo, dito lang po.
Pero sa dagat din po yan.
Opo.
O, basta sa dagat masarap.
Diyan lang, sir, sa may panglit.
Alam ba, sir?
Mas lamang kasi talaga ang ano, yung naka fish cage na ano, bangus.
four hundred one four. Oo, ito na yung kilo ko rin. Kilo ko?
Apa yung ano, yung ito ay alimasag.
Na, alimata? Ah, ah, meron pa nga. Dalawang kilo.
Dried fish pa pala dito. Ito, oh. Hebe, magkano kaya ang kilo nito?
two fifty po isang kilo.
Oh, dami na nun.
Isang galan po.
Pwede. two fifty lang ang kilo.
Dalawang kilo pa, dalawang kilo.
Dami na niyan, ha.
Pa, one twenty po.
Ano, magpadaing na lang tayo. Ganda na nga sa ano.
Ito pa, ito na lang, para dalawang kilo.
Bilis lang naman yan. Dito nga ang corner ni nanay. No.
Ah.
four fifty yung kilo ng sungayan. Parang ang hirap bitawan ang.
Dapat nun, ano? <laughs> Dapat eh.
Ayan.
Yan. Dapat yan daw, pinuhan.
Ayun, no. Mabilis lang pala.
Opo, yung puti po yan.
Dito kasi libre na ang daing. Oh. Ayun, no. Oh.
Ano, gusto ko. Sarap sigang. Sarap sigang bito ka.
Kami yung kay madam to.
Ano yan, four hundred?
May atay na po.
Oo. Alisin lang yung ano yan, sir, abdo.
Oh.
Yung mapait, alisin lang.
Oh, tanggal yung
Sigang
two twenty.
abdo.
yan. Sigang, sarap yan.
Ito yung yun, ano, three hundred. Ano, ano po na yan? Sige. Ano pa, sir?
Kala ko meron kang sungayan eh.
Wala, sir.
Doon meron sa ano?
Wala nga rin meron.
Meron doon marami. four fifty.
Yung ano, four fifty?
Mabigat-bigat, ano? <laughs> Yun ang isa sa mga sinadya ko ditong isda eh.
Yung sungay, matingganer.
Sungayan, ah, machine gunner. Oh, machine gunner ang tawag mo, ano? Machine gunner. Pero itong mga isdang ito, Nay, galing din doon sa doon din sa anong oras ba nag-uumpisa talaga ang ano doon?
Opo, galing din. Alas tres, andun na sila lahat, sir.
Madaling araw.
Mm.
Kanina mayroon din naman nagtinda.
Meron ka, konti lang. Yan lang nga, sir.
Ito lang, sir. Dara, ano?
Oh, so madaling araw pala talaga dapat na andun ka na.
Mga alas kwatro y media.
Eh lang huli nila, sir. Magulong daw, mahang, maano pa sa laot, maalon.
Anong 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 buwan talaga ang magandang ano dito?
January.
Di January amihan na, no?
Marami. Oh, maramihan yun. Maramihan ano.
Mga dagsa talaga ng isda, sir.
Dagsa ng isda yun.
Kasi na ang hangin galing na sa kabilang side.
Sa'yo ko.
Yan, sir.
Okay.
Lalo pa yung pa, pa, pa ano, sir, pa March, ganyan, April, tagay ito ang pinakadagsa talaga.
Saka wala nang ulan-ulan.
April, ano? Kasi kalmante lahat, walang amihan, walang habagat.
Kalma.
Tama.
Dagsa ng tirong, tirang.
Na-busy kasi kami nung April eh. Pero nakapasyal din ako dito.
O, nakapasyal ka rin, sir. Di ba ini-interview mo pa ako?
Arayat kami, Pampanga.
Kaya yung thirty ano.
Ha? Oh. Hindi, kailangan lang talaga matalim ang kutsilyo mo.
Oh,
Oo.
Ayun, doon, doon.
wala pang isang video.
Oo nga. I-babysitter na ngayon eh.
Bago pa to, ano?
Pupunta na rin pala si nanay doon sa kabila.
Oh.
Eto, ano pong, ano po to?
Sabi daw ah,
Palengke rin ito.
Ito, sir. Ito po, lilipat po dyan.
Palengke din ba ito? Matag, ano ah.
four na sabi sa'yo, four eh.
Akala ko tatayuan ng building yun doon. Gasa, garahe pala yun, ano? Terminal lang po, ano? Sa gitna?
Sabi sa'yo, four na lang yan eh.
Terminal lang pala. No? Eto, ano pong gagawin nila dito?
Saan po, sir?
Palengke rin to.
Ito po.
Ito, ito.
Ito po, lilipat po dyan, sir.
Palengke dyan, sir.
Ah, tapos ito, gigibain na naman.
Hindi na daw gigibain ko.
Hindi na po, i-ano na lang po.
Ewan ko sabi ang gawin nila dito.
Asa may apdo? Beng.
Abdo, ano ito niya? Hindi yung pakitihay.
Masarap yung apdo, ah.
May yun.
Yung nga, bituka, hindi na.
Ayan. Ayan, bibili na lang ako ng yelo. Ah, ayan pala, ganda, oh. Ah, ano din pala to? Ano ba to? May pwesto din eh, oh. Ah, parang ano din siya. Aba, baka ililipat dito yung mga isda.
Hmm, sinasabi.
Baka nga. Oo. Bibili ako ng yelo and then i-yelo natin. Then tapos na tayo. Abangan nyo yung susunod na vlog namin. Ah, sa palengke naman tayo ng Masinloc. Oh, di ba? Dito, bilihan ng yelo. Bibili na ako. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po muna. Ikutan din natin ang gulay syempre mamaya. Makakakuha tayo sariwang gulay dito. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.